Nagulantang at nasupalpal po ang iba't ibang kaalyado ni House Speaker Martin Romualdez. Itong mga kongresista na pilit nila na dinidiin sa mga mangingisda ng Zambales na umano'y may gentleman agreement kaya sinisita sila ng China. Ngunit ang sagot ng mangingisda ay ikinagugulat ng mga kongresista. Dahil dito sa gentleman agreement ay gusto nilang isisi sa nakaraang administrasyon, itong administrasyon ni PRRD. Dahil gusto nilang palabasin na nahihirapan mangingisda ang mga taga-Zambales dahil sa gentleman agreement. Ngunit iba ang sinasabi ng mga mangingisda. Ito po mga kababayan po natin, pakinggan po natin dahil na-real talk po sila at nalaman at narinig mismo nila na mula nang pumasok ang administrasyon ni PRRD, malayang nakapagpangisda ang mga taga-Zambales diyan sa West Philippine Sea. Paano lumala? Dahil sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Ito po, mga kababayan po natin, ay galing mismo sa ating mga kababayan mangingisda sa Zambales.
Marami. Sagana. Kayang buhayin ang pamilya. Kaya ko paaralin ang mga anak ko. Nangisda kami. Malapit lang. Hinarang kami ng BFAR. Sasabi, maghanap kami ng ID. Kumuha kami ng ID ng BFAR sa Pampanga para maging malaya kami. Nung nakakuha kami, mangisda kami sa ibang shoreline. Siya naman ang kalaban namin. Saan ba kami talaga mangingisda? Ang tanong namin sa sarili namin ngayon. Ang sabi ko sa mga anak ko, "Hinto muna kayo, anak."
Ayan ha. Okay, pakinggan niyo po mga kababayan po natin. Naglalabas po ng kanyang sariling saloobin itong si tatay. Dahil sa hirap ngayon silang mangisda diyan sa West Philippine Sea. Pero anong sinasabi ng kongresista? Dahil daw sa gentleman, gentleman, gentleman agreement, kaya nahihirapan sila mangisda. Pero kung mayroong mga ganitong klaseng agreement, eh bakit naman hindi sila ginigipit at malaya silang nakapagpangisda? Anong gusto nyong insist? Sir, ma'am, mga kongresista po natin dyan, mga representative po natin sa iba't ibang syudad at distrito. Pakinggan nyo po yung mga mangingisda. Hindi sila naniniwala sa gentleman agreement. Ayaw nila sa ayuda. Ang gusto nila ay mapayapa at diplomasya na pag-uusap sa China para sila ay muling makabalik sa malayang pangingisda. Ang ayuda po para sa kanila isang araw lang yan. Hindi na kailangan. Kailangan na nila ay konkretong desisyon ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Hindi yung parang gusto pa na makipaggera. Wag naman po.
Dahil hindi na kaya ng papa niyo.
Dahil ito po, dinadaan ko na lang po sa luha. Dinadaan ko na lang po sa inyo dahil ngayon lang po kayo bumaba. Ramdam naman ninyo siguro ang kahirapan namin. Dahil pagdating sa mga buyer, maraming huli, kunti ang binta dahil sa utang.
Totoo yan.
Maraming kita, mahal naman yung babayarin.
Yun.
Bigas, kuryente, tubig.
Oh, ayan. Ayan, galing yan sa mga isda po natin. Dahil ang gobyerno ni Bongbong Marcos ay mukhang wala namang ginagawa para masolusyonan ang sobrang taas ng pangunahing bilihin sa ating bansa. Bigas lang, ibaba mo. Walang nangyayari, mas tumataas pa. May Kadiwa ang solusyon daw sa mahal na bigas. Wala namang stocks. Anak ng baka naman.
No, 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 no.
Diba? <laughs>
Paano na, pinanganak po kaming mahirap. Sana man kahit kunting ginhawa lang sana po. Maranasan din namin guminhawa kahit kunti lang. Ang hiling lang namin po, mapaaral lang namin mga anak namin, masaya na kami. Hindi namin kontento sa maraming pera. Sana po, ang hiling namin kay mangingisda, tulungan nyo kami. Hindi naman po kami tamad na mangingisda eh.
Tama.
Masipag po kami. Ang ayuda, parang band-aid lang yan. First aid lang sa amin yan.
Yun.
Kinabukasan,
Band-aid lang po ang ayuda ha. Na real talk po kayo sa isang mangingisda.
wala na. 5,000, 2,000. Sa tusin kami mangisda, di namin kailangan yan. Kung malaya
Barya lang yan. <laughs> Isang hatak lang yan. Kung malaya silang makapagpangisda sa WPS.
kaming mangisda sa sarili naming bayan. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kaming kilala dahil maliit lang po kami. Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala. Paano po? Ito po, diretsahan po.
Agoy, agoy, ang sakit naman nun, Kuya AD. Ba't ganon? Ah, maalala nyo lang ang mga mangingisda ng Zambales dahil marapit na naman, malapit na ang eleksyon. Ay, nako, agoy, agoy na lang talaga mga kababayan po natin.
No, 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 no.
Ang sakit nun ha.
Diretsahan po, ang sinasabi ko, saloobin ko po, diretsahan po ako. Wala, huwag po kayong sumama sa amin kami mangingisda. Dahil sinasabi ko lang po ang saloobin namin kami mangingisda. Hirap na hirap po kami. Hindi po sapat ang ayuda. Malayang pangingisda lang po ang kailangan namin. Marami pong salamat.
Napakasimpleng hiling lang mga kababayan po natin. Malayang Pangingisda lang ang kanilang kailangan. Hindi nila kailangan ang mga propaganda nyo. Gentleman agreement, gentleman agreement para sirain si Tatay Digong. Diyos mio Marimar. Nandito na kayo, nandyan na kayo, bagong administrasyon na kayo. Gumawa kayo ng mga panibagong hakbang. Gumawa kayo ng panibagong solusyon. Huwag nyo ibalik sa nakaraang administrasyon yung hindi nyo masolusyonan na problema dyan sa West Philippine Sea. Bakit ini-insist nyo yung gentleman agreement? Kasi wala kayong konkreto na solusyon. Kahit yung naging pahayag ni President Bongbong Marcos, kahit yung naging pahayag ni House Speaker Martin Romualdez, ang kanyang pahayag ay simpatya. Walang nakalagay kung ano ang konkret na solusyon para sa mga kababayan natin mangingisda at sa West Philippine Sea.
Medyo mahina yung bansa natin. Kaya importante na kayo mismo, na dito sa Masinloc, sa Zambales, bantayan nyo rin yung
Mahina. Bantayan ng mga mangingisda ang kanilang kapaligiran. Pero kayo, naghahamon kayo. Gusto nyo makipagdikdikan doon sa Coast Guard ng China. Tapos ayaw nyo naman lagyan ng water cannon yung ating Coast Guard. Bakit kayo nakikipagdikdikan doon? Para magmakaawa sa international media, pabomba kayo ng tubig, tapos dadala kayo ng sangkatutak na media para kaawaan kayo. Naku po, hindi na tayo nakakabilib. Yung ibang bansa, hindi na tayo kinakaawaan. Nakikipagsimpatya ng ibang bansa sa China dahil nakikita nila na parang sa Ilonggo ginagarit-garit or hinahamon natin ang China na bombahin tayo ng tubig.
paligid ninyo. Hindi lang ho yung dagat. Eh, hindi natin alam, biglang merong i-activate ng China, yung mga Intsik na nandito,
Mio Marimar. Nabubuang na, napapraning na, nababangag na po pati itong si Richard Gomez. Ha? Sinasabi niya marami daw, baka marami na daw China, sa Zambales, baka biglang may activate yun. Ano yon? Movie? May activation. <laughs> Ano yun, mga robot? AI? I-activate ng China tapos lahat sila gagalaw para i-invade po tayo. Diyos ko naman, Richard Gomez.
No, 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 no.
Ginawa mo na ang pelikula <laughs> ang buhay ng mga taga-Zambales. Huwag po tayo masyadong mapapraning. Ha? Naku po. Ang negosyo sa ating bansa apektado na dahil sa inyong paratang na ang lahat na Chinese ay posibleng espiya ng China. Naku po, baka nakalimutan nyo, ang mga mayayaman na negosyante sa ating bansa ay mga Chinoy. Lahat po sila yan. Kinukonsidera yung espiya ngayon? Matanong lang.
tao na pala nila at wala na tayong magagawa.
Tayo magagawa. Anong purpose mo? Ikaw walang magagawa kasi congressman ka, iwan ko lang kung ano talaga ang iyong pinaglalaban. Sa bagay, ipartido mo nga, itinalikuran mo, hindi mo ipinaglaban yung mga mangingisda pa kaya na taga Zambales.
No, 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 no.
Una po, sa mga panahon na maganda po yung paglalaot ninyo.
Ito pa. Oh.
Sa unang-una talaga dyan, sir, is talagang napakasagana at walang gumagambala sa aming mga mangisda dyan. Kami nakakapasok talaga sa loob ng palatag na tinatawag na Bajo de Masinloc kasi malimit talaga, nandyan lang po kami sa paligid ng Scarborough kasi talagang hindi kami pinagbabawalan kami makapasok.
Pero
Politiko po, lumalabas lang pag tuwing eleksyon. Iko-correct ko lang po yun. Hindi ko
Nasaktan si boss, nasaktan, iko-correct pa.
Sinimulan ng China itong pagharang sa pangingisda ninyo?
Ako po talaga ang unang hinaras ng China dyan ng 2014. Pero sa panahon naman nung nangyari na naging presidente si Rodrigo Duterte, kaya muli po kaming nakabalik. Pero sa panahon ngayon po, hindi po namin alam dahil sa sinasabing gentleman agreement, bigla pong nag-alarma na naman ang China na nung May 14 is nasa Bajo de Masinloc po kami is talagang pinilit po kaming pauwiin. Kaya ang pag-uumpisa po talaga ng pangharas ng China dyan is 2014, pero nahinto po nung umupo si President Duterte. Kaya kami pong mga mangingisda na
Narinig nyo po ba yun? Ha? Na sinisiraan nyo si Duterte sa gentleman agreement. Narinig nyo galing sa isang mangingisda na ordinaryo na hindi nyo ata na-orient o hindi nyo ata nabigyan ng malaking ayuda. Kaya straight to the mouth of the fisherman na walang halong pagsisinungaling, paiklabos, walang halong pambubola kagaya nyo na sinasabi na noong simula na umupo si PRRD ay malaya silang nakapagpangisda. Simula lang nagigpit na naman ang China dahil sa inyong mas pinapalaking isyo at hinayaan nyo na pumunta maglayag ang Atin Ito Coalition. Yan ang rason kung bakit inactivate ang China, nag-activate ang China ng isang memorandum na huhulihin nila ang mangingisda ngayong June 15 kapag pumunta diyan. Dahil sa inyong kagagawan, yan ang Atin Ito Coalition, nakakagigil. Bakit pinayagan ng ating Coast Guard na hindi makakatulong, imbis na makakabigay ng solusyon, inanggigigil pa ang China, lalo pang mas pinainit. Ngayon, may pinapatupad na naman ang China na fishing ban. O, tingnan natin kung ano magagawa ng ating gobyerno na puro na lang dakdak na to. Iwan ko. Bakit hindi na lang makikipagkaibigan, makikipag-usap? Hindi natin kalaban ang China supposed to be.
Laging nandyan po sa Scarborough is nakabalik. Pero sa ngayon, ngayon lang po ulit na nangharas ulit sila ng mga Pilipinong nangingisda. Kaya ang sa amin lang
Sinasabing gentleman's agreement. So bago po mag 2014, malaya ho kayong nangingisda doon.
Opo sir, mula nung, gaya nga ng sinabi ko, mula nung umupo si Presidente Duterte, hanggang sa ngayon nakapangisda kami. Ngayon lang
Oh, ayan na, Pimentel. Paulit-ulit po na sinasabi sa iyo na mula nung umupo si PRRD, malaya sila nakapagpangisda sa West Philippine Sea. Sa inyo naman, i-insert nyo ang gentleman-gentleman agreement na walang pakialam ang mga mangingisda dahil para sa kanila, nakapagpangisda sila ng malaya. Ano ang sabi?
Ng inyong leader. Basahin natin. Ayan. Okay. Basahin natin ang sinasabi po ng inyong leader na si Martin Romualdez. Alright, ang sabi niya, ayan, Office of the Speaker, message from the Speaker. Ayan. Ako po si House Speaker Martin Romualdez. Ayan, blah blah blah. Ayan mo na yan. Nais kong iparating ang aking malalim na suporta sa inyo bilang mga mangingisda. Kayo ang puso ng ating bayan. Ang ganda ha. Sa gitna ng mga hamon, batid kong araw-araw kayong humaharap sa malaking alon upang itaguyod ang inyong mga pamilya. Ngayon po ay nais kong bigyan diin ang isang mahalagang isyu na patuloy ninyong hinaharap sa tuwing kayo'y pumapalaot sa Bajo de Masinloc. Ito ay ang bansang China sa ating teritoryo at karapatan sa pangingisda. O, ang ganda ng mensahe ha, parang nagtutula. Hindi kayo nag-iisa sa laban na ito. Kasama natin ang iba't ibang sektor ng lipunan. Nariyan po ang inyong mga congressman, sina Representative Jefferson Khonghun, ano bang Khonghun, bahala ka dyan, at Representative Doris Maniquez. Bukas po ang kanilang tanggapan sa anumang agam-agam na nais ninyong idulog sa kanila. Kaagapay nyo rin ang mga Philippine Coast Guard na kasama ninyo sa karagatan at patuloy na nagbabantay para sa inyong karapatan. Maging ang mga kaalyado sa pandaigdigang komunidad ay nagbabantay at kasama natin sa labang ito. Naku po mga kababayan po natin, walang konkretong solusyon na sinasabi si Martin Romualdez. Simpatya lang, pagtutula lang ang kanyang isinulat diyan sa kanyang pahayag, mga kababayan po natin. Hindi nila kailangan ang simpatya-simpatya nyo at kung anumang mabulaklak na pananalita. Ang kailangan nila ay konkretong solusyon para makapagpangisda ng maayos sa West Philippine Sea. Sige nga, pakilatag po ng inyong konkretong solusyon na maresolba agad at para makapagpangisda yung ating mga kababayan dyan. Alam nyo, kung walang diplomasyang pag-uusap, walang bilateral talk sa pagitan ng China at ng Pilipinas, hindi po basta-basta makapagbalik sa pangingisda ang ating mga kababayan dyan. Kaya please lang po, kung gusto nyo talaga matulungan ang taga Zambales, taga Masinloc, gumawa kayo ng isang hakbang na makipag-usap sa China para maresolba na ang isyong ito. Maraming salamat.